May sandok. Uy! La, ba't ayaw matanggal? Lagot. Lagot ako kay daddy nito. Ate! Wala, ba't ayaw matanggal? Paktay tayo dyan. Naku. Ayaw talaga. Ate! Lagot tayo kay daddy! Papagalitan tayo. Ayaw matanggal!
Ano yan?
Ayaw matanggal ng sandok. Papagalitan ako. Nakita ko lang yan doon.
Pinagkagawa mo.
Papagalitan tayo. Ayaw, di ba?
Ayaw.
Naku, kailangan natin ito iputol. Lagot tayo.
Ito, putulin mo dyan. O kaya ito. Ay, saan ba?
Dito.
Dito. Ang putulin mo dun.
Papagalitan tayo niyan.
Tapos papagalitan ka din pag pinutol mo. Bahala ka dyan.
Bahala na.
Problema mo na yan.
Hindi naman ako may kasalanan.